Welcome sa ating channel na Ang Mga Kwento ni Yano. Ating babalikan ang pangyayari tungkol sa isang madugong trahedya sa dagat na nagdulot sa pagkamatay ng libu-libong pasahero at tripulante ng barko nang dahil sa isang banggaan ng isang passenger ferry na M V Doña Paz at ng isang oil tanker na M T Vector. Ito ay binansagang ang pinakanakamamatay na sakuna sa dagat sa panahon ng kapayapaan ng twentieth century. Ating sariwain ang mga pangyayari sa ating kwento ngayon na pinamagatang Ang Nagliliyab na Paglalakbay sa Dagat, ang trahedya ng M V Doña Paz. Ang Doña Paz ay ginawa noong nineteen sixty-three ni Onomichi Zosen ng Onomichi, Hiroshima, Japan. Ito ay orihinal na pinangalanang Himeyuri Maru sa panahong naglalakbay siya sa karagatan ng Japan. Mayroon siyang kapasidad na six hundred eight na pasahero. Noong October nineteen seventy-five, ibinenta ito sa Sulpicio Lines na isang Pilipinong kumpanya na nag-operate ng mga fleet ng passenger ferries. At kalaunan ay pinalitan ang pangalan ng barko na Don Sulpicio. Nagsilbi ang barkong ito para sa destinasyon ng Maynila, Cebu bilang pangunahing ruta nito. Ang barko ay naging isa sa dalawang punong barko ng kumpanya, na ang isa ay ang Doña Ana na pinalitan ng pangalan na Doña Marilyn. Noong July five, nineteen seventy-nine, ang barko ay tinupok ng apoy sa karaniwan nitong paglalakbay sa Manila patungong Cebu. Lahat ng one thousand one hundred sixty-four na sakay ng barko ay nailigtas. Ngunit ang barko ay nakadaong at idineklara na C T L o Constructive Total Loss, ang terminong ginamit ng United States Navy sa panahon at pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig upang ilarawan ang lawak sa pinsala ng mga sasakyang pangdagat na ang mga ito ay hindi na kayang maaayos sa ekonomiya. Ang pagkawasak ay binili mula sa mga underwriter o tagapagsagot sa panganib ng Sulpicio Lines, inayos at ginawa ang mga pagbabago sa istruktura at bumalik ito sa serbisyo gamit ang bagong pangalan na M V Doña Paz. Sa panahong naging punong barko na ang M V Philippine Princess ng Sulpicio Lines na naglilingkod sa destinasyong Manila-Cebu na ruta, ang Doña Paz ay na-reassign upang magsilbi sa rutang Manila-Tacloban. Ang pagbabalik sa paglalakbay ay pag-stop over sa Catbalogan. Ito na ang bagong ruta ng Doña Paz, dalawang beses ang kanyang paglayag sa isang linggo hanggang sa oras ng kanyang paglubog.
Noong December twenty, nineteen eighty-seven, bandang six thirty Philippine Standard Time, umalis ang Doña Paz mula sa Tacloban, Leyte, patungong Manila, na may stopover sa Catbalogan, Samar. Sa utos ni Captain Eusebio Nazareno, ang sasakyang pandagat ay nakatakdang darating sa Maynila ng alas kwatro kinabukasan. Naiulat na huling nakipag-ugnayan ang barkong ito sa radyo bandang alas otso. Gayunpaman, ang mga sumunod na ulat ay nagpahiwatig na ang Doña Paz ay walang gamit na radyo. Bandang ten thirty, ang barko ay nasa Dumali Point katabi ng Tablas Strait malapit sa Marinduque. Nang maglaon, sinabi ng isang nakaligtas na maaliwalas ang panahon ng gabing iyon, ngunit maalon. Habang natutulog ang karamihan sa mga pasahero, nabangga ang Doña Paz sa isang oil tanker na M T Vector, isang Philippine-owned na barko na ang ruta ay mula Bataan patungong Masbate. Ang M T Vector ay may dalang one thousand forty-one na tonelada ng gasolina at iba pang produktong petrolyo na pag-aari ng Caltex Philippines. Sa panahon ng banggaan, nagliyab ang kargamentong langis ng M T Vector at nagdulot ito ng napakalaking apoy sa barko na kalaunan ay kumalat sa dagat patungong Doña Paz. Naalala ng mga nakaligtas na naramdaman nila ang pagbagsak at pagsabog na nagdulot ng takot sa mga pasahero ng barko. Isa sa kanila, si Paquito Osabel, sa kanyang salaysay, ang apoy ay mabilis na lumiliyab at kumalat sa barko, pati na ang buong paligid sa dagat na malapit sa pinangyarihan ng banggaan ng dalawang barko. Ang isa pang nakaligtas na isang Philippine Constabulary Corporal na si Luthgardo Niedo ay nagsabi na ang mga ilaw ay namatay ilang minuto pagkatapos ng banggaan. Walang anumang life vests na makikita sa loob ng Doña Paz at ang mga tripulante ay tumatakbo sa takot kasama ang iba pang mga pasahero. At walang sinuman sa mga tripulante ang nagbigay ng anumang utos o gumawa ng anumang pagtatangka upang ayusin ang mga pangangailangan ng mga pasahero sa mga oras na iyon. Sinabi kalaunan na ang mga locker ng mga life jacket ay nakalock. Ang mga nakaligtas naman ay napilitang tumalon mula sa barko at lumangoy sa gitna ng mga sunog at palutang-lutang na mga katawan sa nag-aalab na tubig sa paligid ng barko. Ang ilan ay gumagamit ng mga maleta bilang pansamantalang flotation device. Ang Doña Paz ay lumubog sa loob ng dalawang oras pagkatapos ng banggaan, samantalang ang M T Vector ay lumubog sa loob ng apat na oras. Ang dalawang barko ay lumubog sa humigit kumulang one thousand seven hundred eighty-eight feet sa ilalim ng dagat sa Tablas Strait.
Nasaksiyan ng mga opisyal at ng kapitan ng isang dumaan na barkong Inter-Island na M V Don Claudio ang pagsabog ng dalawang barko. Pagkaraan ng isang oras, natagpuan sa dagat na palutang-lutang ang mga pasahero na nakaligtas sa Doña Paz. Ang mga opisyal ng Don Claudio ay naghagis ng lambat upang maakyat ang mga nakaligtas. Dalawamput anim na pasahero lang ang nakaligtas at nakuha mula sa lugar ng pinangyarihan. Ang dalawamput apat sa mga pasahero ay nagmula sa Doña Paz, habang ang dalawa naman ay mga tripulante na nagmula sa labing tatlo kataong tripulante ng M T Vector. Isang apat na taong gulang na batang lalaki ang natagpuang naanod sa dagat ilang araw pagkatapos ng banggaan, ngunit may mga magkasalumat na ulat kung siya ba ay isa sa mga pasaherong nakaligtas o hindi mula sa Doña Paz. Ang ika-dalawamput lima kataong nakaligtas mula sa Doña Paz na si Valeriana Duma ay hindi orihinal na kabilang sa mga opisyal na nakalista sa listahan sa mga nakaligtas. Inihayag niya sa pamamagitan ng programa ng G M A Network na Wish Ko Lang noong two thousand twelve. Sa edad na katorse, siya ang pinakabatang pasahero ng Doña Paz na nakaligtas sa trahedyang iyon. Walang nakaligtas sa mga crew ng Doña Paz. Karamihan sa mga nakaligtas ay nagtamo ng mga paso mula sa pagtalon sa naglalagablab na apoy sa tubig. Ang mga doktor at nurse na sakay ng rescue vessel ay gumamot sa kanilang mga pinsala. Umabot umano ng walong oras bago nalaman ng mga Philippine Maritime Authorities ang aksidente at walong oras pa upang simulan ang mga operasyon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard, isang apprentice na miyembro lang ng tauhan sa Doña Paz ang nagmomonitor sa bridge ng barko nang mangyari ang aksidente. Ang ibang mga opisyal ay nag-iinuman ng beer o nanonood ng telebisyon sa recreation quarter ng mga tripulante. Ang kapitan ng barko ay iniulat na nanonood ng isang pelikula sa kanyang Betamax machine ng kanyang cabin. Ang teoryang ito ay binigyan ng higit na kredibilidad sa pamamagitan ng mga pahayag na ibinigay ng nakaligtas na si Salvador Bacsal na nagsalita tungkol sa upbeat music na nanggaling sa recreation quarters, at pinatunayan din ito ni Lutgardo Niedo na nagpatotoo na sinabihan siya ng isang kasamahang sundalong constabulary tungkol sa isang patuloy na party na may tawanan at malakas na musika sa command deck, na dito ang control center kung saan ang sasakyang pandagat ay dinadala, dinadaya at minamaniobra kasama ang kapitan.
Ang Marine Board of Inquiry ng Philippine Coast Guard na pinamumunuan ni Captain Dario Fajardo ay nagsagawa ng fact-finding mission ng paglubog at nagbigay ng ulat nito sa Kongreso noong February twenty-nine, nineteen eighty-eight. Ang Coalition of Samar and Leyte Organizations, S L O, ay gumawa ng investigative team na binubuo ng mga propesyonal at miyembro ng kapulisan mula sa mga probinsya ng Leyte at Samar. Ang kanilang mga boluntaryong miyembro ay naglalayong mangalap ng impormasyon sa paglalakbay ng barko at mga pasahero. Kabilang sa mga dokumentong hinanap nila ay ang mga kopya na tiket na ibinigay sa mga pasahero. Ang C L S O ay opisyal na kinilala ng gobyerno ng Pilipinas upang makapagbigay ng tulong sa mga kamag-anak ng mga biktima ng M V Doña Paz. Sinabi ng mga nakaligtas na posibleng umabot sa apat na libong na pasahero ang sakay ng Doña Paz sa kanyang paglalakbay ng gabing iyon. Ang mga palatandaan na kanilang isinasaalang-alang ay nakakita sila ng mga pasahero na natutulog sa mga pasilyo, sa mga deck ng bangka, at sa mga bunks na may tatlo o apat na tao sa kanila. Gayunpaman, sinabi ng isang hindi kilalang opisyal ng Sulpicio Lines sa U P I o United Press International na isang American International News Agency. Dahil ito ay panahon ng Kapaskuhan, ang mga tiket ay karaniwang iligal na binili sa mga pasahero ng barko sa mas murang halaga at ang mga pasahero ito ay hindi nakalista sa manifesto. Idinagdag ng parehong opisyal na ang mga may hawak ng komplementaryong tiket ay hindi nagbabayad sa mga bata na may edad na apat na taon pababa, sila rin ay hindi nakalista sa manifesto. Noong December twenty-eight, nineteen eighty-seven, sinabi ni Representative Raul Daza ng Northern Samar na hindi bababa sa dalawang libo na pasaherong sakay ng Doña Paz ay wala sa manifesto. Ibinatay niya na ang mga numerong iyon sa listahan ng mga pangalan na ibinigay ng mga kamag-anak at kaibigan ng mga nawawalang tao na pinaniniwalaang sakay ng barko, na ang mga pangalan ay pinagsama-sama sa mga istasyon ng radyo at telebisyon sa Tacloban. Ang mga pangalan ng dalawang libo mahigit na nawawalang pasahero ay inilathala sa pahina dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't isa ng December twenty-nine, nineteen eighty-seven sa edisyon ng Philippine Daily Inquirer. Hindi bababa sa pitumpu't siyam na guro sa pampublikong paaralan ang nasawi sa banggaan. Noong February nineteen eighty-eight, sinabi ng Philippine National Bureau of Investigation na batay sa mga panayam sa mga kamag-anak na mayroong hindi bababa sa three thousand ninety-nine na pasahero at fifty-nine na tripulante na sakay na nagbigay sa kabuuang three thousand one hundred thirty-four na nasawi sa barko. Noong January nineteen ninety-nine, tinantya ng isang ulat ng Task Force ng Pangulo batay sa mga rekord ng korte at higit sa four thousand one hundred na naangkin sa pag-areglo na mayroong four thousand three hundred forty-two na pasahero, ang pagbabawas sa twenty-six na nakaligtas na mga pasahero at pagdaragdag ng fifty-eight na tripulante ay nagbibigay ng four thousand three hundred seventy-four sa kabuuang nasawi sa barko. Halos tatlong beses ang karga ng Bisenyo. Pagdaragdag sa eleven na patay mula sa crew ng M T Vector, ang kabuuan ay naging four thousand three hundred eighty-five. Inilarawan ni Pangulong Corazon Aquino ang aksidente bilang isang pambansang trahedya na napakasakit na sukat na kalungkutan ng mamamayang Pilipino at mas higit pang pinasakit dahil ang trahedya ay sumapit sa panahon ng Kapaskuhan. Dahil sa tinatayang bilang ng mga namatay, pinawag ng Time Magazine na ang paglubog ng Doña Paz ay ang pinakanakamamatay na sakuna sa dagat sa panahon ng kapayapaan ng twentieth century. Inihayag ng Sulpicio Lines tatlong araw pagkatapos ng aksidente na ang Doña Paz ay naka-insured ng twenty-five million pesos o seven hundred seventy-six thousand forty na dolyar noong twenty twenty-four at handang bayaran ang mga nakaligtas sa halagang twenty thousand pesos o six hundred sixty-seven na dolyar noong twenty twenty-four para sa bawat biktima. Pagkaraan ng mga araw, daan-daang kamag-anak ng mga biktima ang nagsagawa ng mass rally at naghihiling ng kabayaran ng mga may-ari ng barko ang mga pamilya ng mga hindi nakalista sa manifesto, gayon din na magbigay sila ng buong accounting sa mga nawawala. Gayunpaman, ang Board of Marine Inquiry na kalaunang nagpawalang sala sa linya ng pagkakamali ng Sulpicio Lines sa aksidente. Ang mga sumunod na pagtatanong ay nagsiwalat na ang Vector ay nag-operate ng walang lisensya, lookout o wastong kwalipikadong master. Noong nineteen ninety-nine, ang Korte Suprema ng Pilipinas ay nagpasya na ang mga may-ari ng M T Vector ay ang may pananagutan na magbayad ng danyos sa mga biktima ng banggaan o sa mga may-ari ng M T Vector tulad ng mga inihain ng pamilya Cañezal na nawalan ng dalawang miyembro at ang pamilyang Makasas na nawalan ng tatlong miyembro ng pamilya ay hinatulan ng Korte Suprema na maging ang mga pamilya ng mga biktima na ang mga pangalan na hindi lumabas sa opisyal na manifesto ay may karapatan sa bayad pinsala. Ang Caltex Philippines na nag-charter ng Vector ay inalis din sa pananagutan sa kabayaran. Isang alaala para sa mga biktima ng Doña Paz ang nasa Pieta Park sa Catbalogan.
Matatagpuan ito sa tabi ng Saint Bartholomew Church at Saint Mary's College of Catbalogan. Ang parke ngayon ay nagsisilbing pampublikong espasyo para sa mga pamilya at kaibigan ng mga biktima. Ang wreck ng Doña Paz ay natagpuan noong April twenty nineteen ng R V Petrel na isang research vessel na may video footage na inilabas noong December nineteen. Nakahiga ito ng tuwid sa lalim na one thousand six hundred feet. Ang wreck ng Vector ay natagpuang nakahiga sa seven thousand two hundred feet ang layo sa parehong estado. Parehong nasa mabuting kalagayan ang magkabilang wrecks.